Maraming napapabilib ang isang Rhenz Abando sa kanilang laro at karamihan ng mga komento tungkol nga dito kay Abando ay positive ngayon dahil pinatunayan niya na kaya pa rin niyang makapagbigay ng magandang performance sa hard court. Nakita yan ng mga K B L analyst, commentator, maging ng kanilang coach at kalaban. Naging sunod-sunod na ang panalo ng Anyang at magaling ang coach ng Anyang. Hindi niya sinayang ang kakayahan ni Abando, binigyan niya ito ng pagkakataon na maipakita ang kanyang laro sa kanyang sistema at nagbunga naman ng maganda, panalo ang nakukuha ng Anyang. Isang solid na role player si Rhenz Abando na tutulungan niya ang local star players ng Anyang at ang kanilang international import. At ang maganda kay Rhenz Abando, isa siyang good listener sa kanyang kakampi at sa coaching staff ng Anyang, kaya nagkakaroon sila ng mas magandang chemistry kaysa sa kanilang kalaban. Tulungan sila as a team. Kung down yung isang kakampi, hahatakin patayo, sasabihan ng bawi kaagad habang may oras. Ito ang nakikita natin sa reaksyon at laro ng mga players ng Anyang sa hard court, yung camaraderie bilang mga players ay kitang-kita sa team ng Anyang Jungkwanjang Red Boosters. Ayaw natin na manlamig ang magandang performance ng Anyang bilang isang solid fan ng kanilang team. Mas gusto natin na mas marami silang panalo, ayaw rin natin na matalo ang kanilang team, pero minsan acceptable talaga ang talo dahil magkakaroon at magkakaroon ang Anyang ng mga talo sa kanilang mga future games. Pero ang gusto natin, mas madalas ang panalo ng Anyang at paminsan-minsan lamang ang kanilang talo nang sa ganon ay makapasok sila sa playoffs na posibleng magtuloy-tuloy hanggang sa finals. Sa standings naman ng K B L sa kasalukuyan, seven two na ngayon ang team ng Anyang Jungkwanjang Red Boosters, kasama nila ang L G Sakers na nasa top spot. Sa Gilas naman ni Coach Tim Cone, hindi kasali si Rhenz Abando sa ngayon sa first window ng FIBA World Cup Asian Qualifiers, pero nakita naman natin may mga minimal na pagbabago ang lineup ng Gilas sa bawat laro nila at posible na sa second window ng FIBA World Cup Asian Qualifiers ay mapabilang na si Rhenz Abando sa Gilas Pool. Dahil na rin sa Gilas Pool ni Coach Tim Cone sa FIBA Asia Cup ay kabilang si Rhenz Abando. Hindi nga lang natuloy na nakapaglaro si Abando noon sa FIBA Asia Cup dahil nahuli to ng konti sa kadahilanan na katatapos lamang ang laro nila sa Jones Cup sa Taiwan habang ang Gilas ay nagumpisa na sa kanilang ensayo. Nahuli si Abando ng mahigit sa isang linggo sa ensayo ng Gilas na maglalaro sa FIBA Asia Cup noon. Ngayon nga na maganda na ang laro nila Kai, ipinapakita niya na kaya niyang makapagbigay ng solid na performance sa kanyang team sa K B L ay baka mapansin ulit ito ni Coach Tim Cone at posibleng mabigyan ulit ng pagkakataon na mapabilang sa Gilas Pool sa hinaharap. Kailangan natin ng isang defender sa three-point area na kagaya ni Abando, mabilis at nakakahabol talaga sa tira ng mga kalaban. Binibigyan ni Rhenz Abando ng pressure ang tira ng kanilang mga kalaban gamit ang kanyang mabilis na depensa. Yung pahabol na pag-block ni Abando, isa ito sa madalas na nagagawa ni Abando sa depensa. Isa ngayon si Rhenz Abando sa mga Asian quota players sa K B L na paangat ang laro, nag-i-improve, lumalakas at ang mas matindi, nagiging pulido pa ang chemistry ng Anyang. Ito ang talagang mabigat sa laro ng Anyang, yung kabuuan nila bilang isang team, hindi madaling masiraan ng loob ang team ng Anyang at kahit nadidihado na lamangan ay nagagawa nilang makahabol at maipanalo pa ang kanilang laro. Talagang masasabi natin na sakto talaga ang mga players ng Anyang sa isa't isa. Kitang-kita yan sa kanilang performance, nagagawa nilang manalo laban sa powerhouse teams ng K B L sa kasalukuyan. Isang indikasyon na malaki ang chance ng Anyang na magkampiyon ngayong season. Malalakas rin ang mga players ng ibang teams dito sa K B L pero pagdating sa laro mas buo ang team ng Anyang, mas maganda ang kanilang teamwork kaya naman sila ang lumalabas na panalo. Sa kanilang laro, Anyang ang nakakalamang at nakakaangat sa score kapag naubos na ang oras sa fourth quarter. Makakalaban ulit ng Anyang ang team ng Sono Sky Gunners, sila ang upcoming na kalaban ng Anyang na kinabibilangan ni Rhenz Abando. Ito ay laban kina Kevin Quiambao at malakas rin ang team ng Sono Sky Gunners. Posible pa rin na magawa nilang manalo laban sa team ng Anyang sa kanilang ikalawang match-up dito sa regular season.